Guys, panoorin natin to. Nakakalungkot naman. Uh, video to ni ano ni Papa Dins T V. Shoutout po Papa Dins. So guys, sa inyo mag-ina na bumili ng lalaki para lang magkaanak. Pakinggan natin ang kwento guys. Yan yung tinitirhan nilang bahay. Uh, video to ni Papa Dins T V.
Huwag na natin patagalin ito. Uh, bilangin na natin, syempre.
Yes.
O ito, mga tali oh.
King Kong.
Yung itlog, ah, isama na natin yan, pati yung itlog.
Uy!
Paborito ni Kuya Bong yan eh.
Tama.
Oy! <laughs> O sige, April, ano, pasuyo na lang ako, pa-plastic natin ito.
Apo.
Pero, so yun na nga mga kapapi, ito na oh, nabalot na natin lahat at uh, na-compute na rin ni April kung magkano lahat ng uh, kanyang mga paninda. Magkano lahat ang inabot, April?
two thousand one hundred seventy-five.
two thousand one hundred seventy-five. Palakpakan naman natin, mga kapapi. Ayan. Ayan, uh, ito. Iuwi na namin, no? Okay lang ba, ano? Bisitahin namin yung bahay ninyo.
Opo.
Malapit lang ba dito?
Opo. Diyan lang.
Ah, dyan lang. O, sige. O, tara, buhatin na natin ito, mga kapapi. So, at uh, meron pa akong ibibigay sa'yo. Meron akong sorpresa sa'yo, April.
Lapit ka lang.
No? <laughs> O, tara, mga kapapi, let's go!
Lapit lang pala, no?
Tara, buhatin na natin to. O, tara, April. Tara. Maaga mo nakaubos, April, ano? Ano nararamdaman mo maaga ka nakaubos?
Masaya po kasi makakapagpahinga.
Makapagpahinga.
Opo.
Oh. Alright. Oh. Sakay na namin at uh, meron ako ibibigay sa'yo. Tara, dito ka. Oh. Ayan, may bibigay ako sa'yo na bigas. Isang sakong bigas. Tapos, uh, ayan, may grocery.
Thank you po.
Hmm. Parang naiyak si April, mga kapapi, ano? Hmm. Ano yan, April, uh, Tears of Joy.
Opo.
No? Hmm. Tara. Oh, buhatin na natin ito. Saan ang bahay ninyo?
Diyan po.
Saan?
Ayan po.
Ah, ayan.
Opo.
Ayun, ayun, ayun. Ah, ayun pala ang bahay nila. O sige, puntahan natin bahay mo, ano?
Opo.
Oh, tara. Tara, mga kapapi.
Oh, may bigas na si April. Oh, may grocery. Tapos, uh, ano kay Kuya Bong yung ano, school supply. Ayan. Magandang araw.
Magandang araw po.
Oh, ito si April, anak mo ito?
Opo.
Oh, eh, nakita namin doon nagtitinda. Ayun na, ito yung bahay ninyo.
Opo.
Ay, grabe yung bahay, ano. Pwede kami tumuloy na eh.
Sige po, pasok.
Oh, tara mga kapapi. Hmm. Ito na bigas para sa inyo. Oh.
Maraming salamat po.
Ay, welcome na eh. Oh. Ayan ay uh, twenty-five kilos na bigas, no? Dito ko siguro, April. Ayan. Tapos ito na ay, mayroon tayong uh, groceries, no? Ayan, para sa inyo rin po.
Salamat po. Maraming salamat.
Oh, naiyak na si nanay, ano? Ba't naiyak kayo, nay? Grabe rin yung ano, kalagayan nila rito, mga kapapi. Saan kayo natutulog dito?
Dito po.
Dito po.
Kasya kayo dyan? Tapos yung kapatid mo isa may pasok.
Opo.
Opo.
Hmm. May mabibigay rin ako sa kapatid mo. Siya ay nag-aaral, di ba? Oh. Yung ano, school supply natin, tol.
Maraming salamat po.
Hmm. Welcome na eh. Ito po, ito, sampung notebook ito para sa kanya. Ah, para sa kanya ito.
Maraming salamat po. Hulog kayo ng langit sa amin.
Thank you po.
Hmm. Welcome na eh. Ba't naiiyak kayo, Nay? Bakit kayo naiiyak? Hmm. Si ano, April may iyak na rin, oh.
Naiyak po ako. Mahirap, mahirap kasi.
Hmm. Mahirap ang buhay.
Mahirap po.
Oh. Hmm. Dito kayo nagluluto. Saan kayo nagluluto, Nay?
Diyan po.
Saan? Dito, Nay? Ay, grabe naman, oh. Mga kapapi, oh. Anong ulam nyo, Nay? Anong niluto nyo po rito?
Sardinas po.
Okay lang, buksan ko ito?
Sige po.
Hmm.
Makawali rin.
Takip kawali rin. Ay, grabe naman, mga kapapi, oh. Ah. Dito, kanin. Kanin ba ito? Walang laman yung isa.
Oo, ito po.
Ito, kanin. Hmm. Tapos paano dito, Nay, pagka umuulan? Ha? Paano po pagka umuulan dito?
Dito po kami sa gitna.
Sa gitna. Hmm.
Kasi maraming tulo eh.
Hmm.
Hindi ko kasi napagawa.
Tapos, ang panglatag nyo po dyan ay, ito lang, yung foam. Foam po ba yan?
Ito po, pompo na maliit.
Oo. Tapos pagka ito, panay ang tulo. Ay, grabe.
Kawawa, kawawa nga po kami nung bagyo eh.
Hmm. Hanggang saan ang inabot po ng tubig dito?
Siguro po hanggang, hanggang dito lang naman po.
Hmm.
Ayan, si April Nay.
Hindi kami.
Tawag dito, nakita namin kanina. Nagtitinda, napakasipag na bata.
Opo.
At uh, tumutulong.
Tumutulong po yan sa akin.
At uh, nabanggit niya ang araw, kanina umiyak kasi si April na siya ay yung tatay niya, hindi niya nakilala.
Opo.
Totoo po ba yun, Nay?
Opo.
Ano po bang nangyari?
Hindi po kasi yung yung kagustuhan ko pong mag, magkaroon ng anak,
Hmm.
parang binili ko po yung lalaki.
Binili mo yung lalaki. Tapos,
Gusto ko lang magpabuntis para magkabalikan kami ng asawa ko. Kasi nasasaktan ako. Gusto mo, gusto kong bumalik sa akin asawa ko.
so meron pa kayong asawa na una bago yung...
Ano po, kasi nang babae po yung asawa ko.
Kasi hindi kayo...
Hindi raw ako magkaanak.
Hmm.
Baog daw po ako.
Hmm.
Kaya nang bayad pa ako ng lalaki.
Ayun pala ang nangyari.
Kagustuhan ko po magkaanak. Kaya malaki kasalanan ko sa anak ko.
Alam mo ba yun, April?
Opo. Pero hindi ko naman po siya inano na.
Grabe, ano?
Hindi ko. Kahit galit ako sa tatay niya. Hindi naman, hindi naman po, kahit galit ako sa tatay niya. Hindi ko siya mahal. Mahal na mahal ko siya.
Hmm. Ngayon, uh, alam naman namin na mahal mo si April. Kasi, katunayan niya, nakapagtapos nga ng senior high.
Ito nga po eh, paglalabada ko lang po yun.
Hmm. Meron palang nangyayari na gano'n, ano? Mga kapapi, na...
Kagustuhan ko po magkabalik kang kami ng asawa ko. Pero hindi bumalik sa akin. Doon na talaga siya sa babae niya.
Hmm. Eh, yung uh, tatay po ni April, ayaw rin siyang tanggapin.
Hindi po siya tinatang sangol pa lang.
Hmm.
Ayaw sa kanya. Kaya, kaya po, inano ko talaga siya, binuhay ko siya. Ano po yan siya, maliit. Maliit na maliit po siya, kasi, kasing liit ng coke. R C.
Hmm. Kasi liit ng coke.
Opo.
Hmm.
May R C po, two point six lang po yan siya.
Hmm.
Marami pong gustong mag-ampon yan.
Hmm.
Ayaw ko ipaampon kasi ayaw ko mawala yung anak ko sa akin.
Anong naramdaman mo noon, April, nung nalaman mo yun na ganun pala ang nangyari? Na,
Akala kasi niya hindi ko siya uh, ma- mahal eh.
hmm, na parang ano lang, ah, binili lang ni mama mo nga yung tatay mo para siya nga ay magkaanak. Anong naramdaman mo nun?
Masakit po para sa akin kasi ano, parang, kasi po tuwing naririnig ko sa school, asan papa mo?
Mm-mm.
Wala po akong mapakilala.
Wala akong mapakilalang tatay. Napakasakit, ano, mga kapapi. Ito na eh. Uh, ako po si Papa Dins T V. No? Pasensya na, hindi na ako nakapagpakilala agad.
Okay lang po.
Ako ay charity vlogger na eh. Ay na, ito po ay mapapanood natin sa YouTube. May upload po ito sa YouTube channel ko. Yun po ba ay okay lang sa inyo?
Okay lang.
Ayun.
Mm-hmm.
Wala naman, wala naman pong masama doon eh. Hmm.
Mm. Grabe rin ang nagagawa talaga ng pag-ibig, ano. Kasi sa kadahilan ng gusto ni nanay na magbabalik yung una niyang asawa. May anak po ba kayo ng una niyang asawa?
Wala po. Siya po ang baog eh.
Ah, siya. Oo. Ngayon, wala na kayong contact sa kanya. Hindi na kayo nagkakausap.
Ayoko na pong makipag-ano sa kanya.
Hmm. Kumbaga, masaya na kayo sa mga bata.
Po, masaya na po ako. May dalawa po akong anak.
Bali, opo, yung pangalawang anak, saan po yun? Sa tatay rin ni, ano?
Doon, sa tatay po ni, tatay po ni Adrian, nagkaroon po ako ng kalibin ng ano, nung uh, lumayo ako doon sa Fairview.
Hmm.
Dito po sa Bulacan.
Hmm.
Yun, nag, nagsama kami ng fourteen years.
Oh.
Ngayon po, sa kagustuhan ko, tulungan sila sa, tulungan sa financial kasi kulang na kulang yung binibigay niya sa akin.
Hmm.
Tapos ngayon po, hindi ko naman po alam na lahat ng mga ginagawa niya sa anak ko may kapalit.
Paano kapalit po?
Binabastos niya yung anak ko.
Sinong anak ni April? Totoo ba yun?
Hindi ko po alam yun. Hindi naman siya nagkwento sa akin.
Grabe.
Kaya sabi ko nga po, yung nangyari sa akin, yung kababuyan na ginawa sa akin nung bata pa ako, nangyari sa anak ko.
Parang ano po yan? Parang ano ba siya? Ni-rape ba? Ni-rape ba yan? O ano? Yun ba yun?
Parang ganun na rin po.
Parang ganoon din po.
trese anyos lang po siya, wala, hindi pa po siya niregla.
Grabe na.
Kaya hanggang ngayon, galit pa rin sa akin ang anak ko.
Galit ka pa rin ba kay mama?
Yun na po.
Hindi na.
Sinisisi niya ako sa nangyari sa kanya.
Grabe ang uh, sinapit, mga kapapi.
Hindi. Kasi po sa kagustuhan, matulungan ko siya sa pinansyal. Yung anak ko nag-aaral. Tapos wala pong maibigay sa akin na pera. Naglabada po ako twenty-five years. Tapos, ang tanggap ko po niyan, limang tao sa is- isang araw.
Hmm.
Umuwi ako niyan, alas otso ng gabi, alas nuwebe.
Ngayon, ano, April, uh, si mama mo, aminado sa kanyang mga pagkukulang, nagkasala siya, pero kita mo naman din, ano, yung pagsisikap ni mama. At sana eh, hindi ka nagtatanim na ng sama ng loob. Kasi palagay ko matagal na yan, no?
Opo.
Mm.
Si Apo, hindi naman po, kasi hindi mo po siya tanggap ng mga kapatid ko. Yung kapatid ko lang po dito ang tanggap siya. Tapos tinutulungan po kami.
Ayun, uh, napakasakit.
Eh, kapatid ko ang dala dito.
Mm. Napakasakit ng ano, kwento ng buhay ni April, mga kapapi, dahil bata pa lang ay nabi, naging biktima na ng ano, ng broken family. Kaya yun yung ano, isa sa mga pinapayo natin sa mga tinutulungan natin kahit na gaano kahirap bilang mag-asawa. Sana eh, huwag tayo maghiwalay kasi ang magiging kawawa yung mga anak natin eh. Diba?
Saka hindi na po ako mag-asawa ulit. Yung mga anak ko lang isipin.
Hmm. Sana na eh, natuto na kayo dun sa pagkakamali niyo po.
Natuto na po ako.
Uh, ngayon, April, anong uh, masasabi mo dun sa nangyari sa'yo? Naka-move on ka na ba?
Pilit po.
Pilit na nag-move on.
Opo.
Pero alam mo, nakakatuwa ka kasi bagaman mabigat yung pinagdadaanan ng bata, ay kita natin siya, nagsisikap sa buhay, tumutulong sa magulang, titinda siya doon, simula alas sais ng umaga. Tama ba?
Opo. Five po ng umaga hanggang six ng gabi.
O five ng umaga, hanggang six ng gabi.
Opo.
Mm. Anong tumutulak sa'yo para gawin yung mga ganon? Pagsasakripisyo, anong tumutulak sa'yo? Anong nagiging inspirasyon mo?
Gusto ko pong bumawi kay mama. Kasi po, parang kung sakaling makapagtapos po ako, ako lang po yung pag-asa niya.
Hmm.
Ako lang po yung ma, pag nakapagtapos po ako, makaahon po kami sa kahirapan.
Hmm.
Tapos gusto ko po na ano, yung kung sakali pong makapagtapos ako, gusto ko po na mapagmalaki yun.
Hmm.
Ano bang ano, ano bang pangarap mo?
Teacher po.
Teacher.
Opo.
Hmm. Ayun naman. Na ano ako mga kapapi, naiiyak ako sa ano, sitwasyon ng bata. Pero nyo, bata pa lang eh, gano'n na nangyari sa kanya. Pero alam mo, napakabait ng Panginoong Diyos, no? Kasi pinakilala niya kayo sa amin. And uh, gusto mo pa mag-aral.
Opo.
Magka-college ka na. Di ba?
Opo.
Mm. O, sige, ganito. Ah, uh, kumpleto pa yung mga requirements mo.
Opo.
Sige, tutulungan kita sa pag-aaral, ha?
Thank you po.
Salamat po. Maraming salamat po.
Ah.
Thank you po.
Kayo lang po ang makakatulong sa anak ko, ma. Sir. Hindi ko na kayang paaralin siya sa college.
Kasi, alam ko, yun lang yung ano, yung parang ano mga kapapi, yung makakapag, ano sa kanya, makakapagpaangat sa sarili niya, makapagtapos siya ng pag-aaral.
Gusto ko matapos siya pag-aral, sir, para hindi siya maging kawawa paglaki, pag ano niya.
Mm. O, sige, tutulungan kita, ha?
Thank you
Mm.
Salamat po.
po.
Ah, tutulungan kita.
Salamat po. Maraming salamat.
At ayun na, uh, pasensya na mga kapapi, medyo naging emotional lang. Dahil first time ko lang din mga kapapi na makakilala nga po ng ganito. At ayun na, uh, yung kanina, yung two thousand one hundred seventy-five.
Opo.
Mm. Ayun na, uh, bibigyan kita ng ano, pabayaran natin mga kapapi dahil siyempre, diba? Hmm. Yung two thousand one hundred seventy-five na, seventy-five na mga kinuha nating mga gulay kanina, gagawin ko na pong ano, ah, uh, five thousand mga kapapi.
Maraming salamat po, sir. Salamat po, sir.
Hmm, eto na oh. Bilang tayo na oh. one, two, three, four, five thousand na yun. Ha?
Salamat po. Maraming salamat po.
Thank you po.
Maraming salamat po.
Hmm. Anong gagawin niyo dyan na sa pera? Hmm.
Paggawa ko po itong kubo.
Pinapagawa niyo yung kubo.
Opo.
Hmm. May gusto bang sabihin si April?
Maraming salamat po. Thank you po talaga.
Maraming salamat po, sir.
Hmm.
Tinulungan niyo po anak ko.
Hmm. Ayun ano, mga kapapi, at salamat din siyempre sa ating Panginoong Diyos dahil patuloy niya tayong ano, ginagamit na kasangkapan sa pagtulong sa ating mga kababayan. Sana po ay huwag kayong magsawa na sumubaybay, sumuporta sa ating uh, munting channel ng Papa Dins T V, Business Official. At uh, may awa ang Panginoong Diyos na April, makaahon kayo sa kahirapan, matupad mo yung mga pangarap mo para kay mama mo. Sabi mo eh, gusto mong gumanti sa kanya. Hmm, paano gusto mong, paano, anong ganti ang gusto mong ibigay kay mama?
Ano po, kung sakali po na makapagtapos ako, gusto ko, ako na lang po yung magtatrabaho sa amin, wag na siya. Kasi nakikita ko po yung pagod na nararanasan niya kada araw.
Hmm.
Lagi po siya nag-aano sa akin na, nak, masakit na yung likod ko. Pero, sinasabi niya, tuloy pa rin daw po siya sa pagtatrabaho.
Hmm.
Kasi para daw sa amin.
Hmm. Hayaan mo, ano, tutulungan kita dyan sa pag-aaral. At, ah, uh, paano ang kuryente nyo dito, Nay? Ang kuryente ninyo, tubig?
Wala po kami tubig dito.
Nag-iigib lang.
Opo.
Saan kayo nag-iigib?
Dito po sa, ano, sa S M P.
Hmm. Yung kuryente po,
Ang kurente po, buwan-buwan po kami nagbabayad.
magkano po ang inaabot ng kuryente?
Minsan, isang daan, dalawang daan.
Hmm. Sige na, Nay, tama na ang ano, at baka mapano kayo. Oo. May tubig ba kayo dyan? Tubig? No.
Wala po, puso, puso lang po ang iniinom namin.
Puso. Buti hindi, ano, di ba, di ba delikado yun? Ha?
Nasanay na po kami.
Nasanay na lang.
Sanay, sanayan na po eh.
Hmm. Ngayon ano mga kapapi, siguro hanggang dito na lang po muna yung aking vlog. At uh, ayan, uh, salamat po sa inyong walang sawang suporta at uh, pagmamahal. Ano? Ayun, uh, salamat din sa inyong lahat, sa Panginoong Diyos, no? At uh, banat-banat lang tayo mga kapapi. God bless po.
So guys, napakinggan nga natin ang kwento ni Nanay. So, subscribe na lang po si Papa Dins. Thank you.